Hi! Ah, Kuya Dhenz ulit. Ah, dito kami sa ano, Intramuros, Fort Santiago. Ang layo ng lugar kung saan ako nagsisentimiento. Ayan. So, isang episode na gusto kong i- i-shoot dito, yung pagsisentimiento ko. Sentimiento talaga. Ah, nag-isip ako ng isang bagay na pwedeng mapagsentimiento. Yun. So, habang nandito nakaupot, nagpapahinga dahil galing kami sa paglilibot, nag-iisip ako ng anong pwedeng uh, masabi sa harap ng camera. Naisip ko yung ano, yung yung uh, isang episode na sabi ko papangalanan ko ganito. So, sentimento ng konti, imo-imo ng konti dahil nakakaimo naman kasi talaga dito sa paligid. Ilog Pasig yung nasa likod ko. Okay. So, Ilog Pasig, may manggang may bunga. So, pita, <laughs> pwede ba pumitas dyan? So, tara, simulan natin ang pagkasentimiento. <clears throat> Well, nandito kami ngayon sa tabi ng Ilog Pasig. Sa, sa likod ba to? Ng gilid ng Fort Santiago. Ayan. So, habang nagpapahinga kami ng aking partner dito, naka-vlogger, nag-isip ako ng ano, ng pwedeng isentimiento. Kasi nakakaimo yung, ano, yung lugar eh. Kahit na yung kulay ng Ilog Pasig ay hindi nakakaimo. Yung ambience, yung hangin, yung paligid, uh, less mo muna yung mga tao. Ayan. Eh, nakaka... Uh, ang tawag ito? Nakaka, nakaka-moment. <laughs> May tinitingnan akong ano, may tinitingnan akong barko ba to? Barge. Kasi yung design niya, nakalawang na. Masarap siguro magkaroon ng bahay, no, na nakalagay dyan sa barge, ganyan lang. Yan, yan, dyan ka na nakatira. <laughs> Park mo sa gilid ng Ilog Pasig. Kaya lang pag bumabagyo, todas ka. <laughs> Well, anyway, nag-isip nga ako ng content na medyo nakakasentimiento. Kasi doon sa episode two, masabi ko na yung mga dapat na kung gusto mo magplano. Uh, doon sa, sa isa pang episode, yung mga fear. Pag nagkaroon ka ng fear, anong dapat mong gagawin? Okay. Isip ko anong maganda pang content. Well, naalala ko yung page ng Payo ni Densyo na malapit ko nang i-shutdown. Kahit may six hundred plus siyang likes, six hundred lang, hindi mo mabot ng one K. Ito kasing partner ko dito, de joke, <laughs> sinisi mo ano kasama eh, no? De joke lang. Ay, Naalala ko kasi yung page na yun ay dinesign yun para mag-cater ng mga problema nung ano, nung mga tao sa anumang aspeto, love life, sarili, pamilya. Okay. Pag wala silang makausap na ano, na kung sino man, pwede na lang i-drop doon sa message yung problema nila. Tapos sinasagot namin, sinasagot ko yun personal, yung page na yun. Ah, tapos tinatago ko yung identity na nag-send ng message. Ah, for two thousand thirteen kasi yung nag-start eh. Start yun sa, and then until now, activated pa rin siya. Pero madalang na yung mga nagsisend ng message. Tsaka busy na rin, hindi ko na rin siya masyadong maharap. Hindi kasi ako naglagay ng ibang admin dahil una, masyadong personal yung mga problema ng mga tao.
Nakapag ano, anong
Nag-promise ako na ako lang ang makakaalam ng problema nila. Kaya hindi ako naglagay ng ibang admin. Although marami nagsasabi na pwede magpa-, mag-admin. Ngayon, nga, lalo nang nabisi na ako na ngayon na nagtuturo, kasabay pa nang nagma-master's degree ako. So hindi ko na siya masyadong naharap. Kaya konti na lang nagsasend ng message. May magsasend man may message, hindi naman problema. Nagpapapayo lang sa mga maliliit na bagay.
Wag wag mong kalimutan.
So, tas nilaunch ko pa tong ano, yung, yung channel na to, which is Kuya Dhenz.
Oo nga, wala nga wala nga nag wala ngang mag
Ah, baka lalo akong mabusy at hindi masikaso. Pero sabi nga nitong kasama kong ka-vlogger, eh, wag ko na muna daw i-shutdown.
Kahit picture lang, kahit
Yun din na nasa isip ko eh. Huwag mo nang i-shutdown yung Payo ni Dhenz Show. Ngayon, nakaisip na ako ng pwedeng sentimiento.
Naku, ah, naku.
Ah, ako'y tao na mahirap yayain lumabas ng bahay.
Anong balita dun sa
Pag walang pasok, nasa loob lang ako ng bahay, nag-e-edit ng mga music, nag-e-edit ng mga videos, nanonood pag walang magawa ng mga movies. Okay. Ilang pagkakataon na rin namin plinanong magpunta dito nitong kasama ko. Pero laging hindi natutuloy. Pag hindi natutuloy, hindi ako nalulungkot.
Ah. Oo, ano yung pinapa-ano
Kasi mas gusto ko lang nasa loob ng bahay. Hindi ako taong palalabas. Trabaho, ah, bahay, church.
Benta. Oo, yun.
Yun lang ang ruta ko, bahay ng ate ko, para pumunta dun sa mga pamangkin ko. Ah, mahirap akong yayain lumabas. Pero for the, hindi naman for the first time, pagka ganitong pinipilit ko yung sarili ko na, oh, sige, pumush ka na dun sa pupuntahan. Katulad ngayon, napush ko yung sarili kong pumunta dito sa Intramuros slash Fort Santiago.
Saturday gabi.
Kasi nga gusto kong mag, ah, lagay ng content.
Mm. Lahat.
Dali dalawa yung target kong mailagay na content, mailagay doon sa aking channel. Okay? May mga tao talaga na parang ano, safe haven na nila yung bahay.
May mga bata Pero, I'll be back na rin later.
So, ito yung mga klase ng tao na Mahirap basahin. Kasi nga, hindi sila basta-basta mag-open ng loob sa kahit na kanino man, kahit anong usap mo. Siguro it will take time para magtiwala sila na mag-open sila ng mga bagay-bagay. Maniwala kayo at hindi, matatapos na lang yung school year, kasama ko tong isang to. Palagi itong kausap sa, ano, sa eskwelahan. Marami pang bagay itong hindi alam sa akin. Tulad ngayon. Ano yan? Piso. Lagay mo dun sa wishing well <laughs> na pag naghulog ka ng piso, <laughs> nasisira mo yung moment ko eh. <laughs> Pag nahulog ka ng piso, saglit lang din matutupad yung wish mo. Eh, makikita niyo din sa, sa isang video. Okay? So, um, wala na. <laughs> Ayan. So, may mga tao ang ganun. Uh, kahit sila, kaibigan mo na sila, hindi sila magsasabi sa'yo ng kung anong problema nila. Hindi dahil wala silang tiwala. Ayaw lang nilang makaistorbo ng ibang tao na kapag pabigat pa, kasi alam, ang inisip nila, may problema na ngayong tao, magdadagdag pa sila. So, hindi na lang sila na magsasalita. Hindi na lang sila mag-open. Kahit anong pilit mo, kahit lasingin mo yan. Okay? So, sa mga ganong pagkakataon, yung mga taong ganon, pag nararamdaman mo ng there is something wrong, uh, pinakamagandang maganda, huwag mo siyang piliting maglabas ng problema. Samahan mo lang. O kaya mo sa isang lugar para kahit paano may mahimasmasan. Okay. Kaya mo dito sa Fort Santiago, sa tabi ng Ilog Pasig. Ngayon pag di nagsalita, hulog mo. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi, biro lang. Ito, katulad dito, naka, naka, nakasandal ako sa isang malaking kadena. Tapos pagka may nag-istorbo ulit dito sa pagmamoment ko, papalo ko tong kadena sa kanya. Di, joke lang. <laughs> Ah, katulad namin dito, ni Franz, punta kami dito. So, tatapos namin libutin na lahat. At medyo nakaranas ako ng kakaibang ano kanina. Eh, nagre-relax kami dito, tapos nagmo- nagmo-moment. Masarap kaya. Again, nakakita na naman ako ng spot na kung saan tabi siya ng tubig. May puno ng mangga na may bunga. Okay. Na masarap mag, mag-relax. Okay. Ibang-iba yung ambient niya pag nasa bahay ka sa loob. Although yung safe haven mo sa bahay yun, nandun ka, safety ka doon, matulog ka kung gusto mong matulog. Pero yung pag nandito ka sa ganitong lugar, ibang-iba yung ambient. Feeling mo connected ka ulit sa outside world. Ayan. Ewan ko, ba, gustong-gusto ko talagang minsan nakakulong lang sa bahay pagka, pag walang ginagawa. Lalo na stressful yung trabaho namin. Ulit, dun sa mga taong ganun. Yun, mga taong ganun na hindi naglalabas ng problema. Ayaw nilang mag, ano, mag-open up. Ang kailangan mo lang doon, samahan mo lang, kwentuhan mo, kwentuhan. Okay. So, may mga instances na ganun. Kasi, uh, hindi mo sila madedetect kung kailan ano, sobrang down na sila kasi nga, hindi nga sila nag-open ng problema. Makita mo na lang yung manifested yun sa kanilang trabaho, sa kanilang ginagawa.
Na parang there's something uh, wrong. Lalo na kung matagal mo nakakilala yun, ma-alarm ka dun sa changes ng, ano, ng kanilang daily habit. Ayan. Ba't ko nga ba yun binabanggit? Kasi ano, uh, in series to ng mga madalas kong na, yung mga nakaraang mga episode ko, ng mga tungkol sa mga paano mo madedetect yung problema ng mga kakilala mo, kaibigan mo, yan. Uh, kung paano sa sarili ko rin, sinasabi ko rin na gusto kong tumulong dun sa mga tao na pag nararamdaman ko may problema sila, ayun, nakakausap ko. Di man personal, minsan sa chat, kinakamusta ko sila. Kasi naranasan ko rin minsan isang panahon yung magkaroon ng problema. Tapos wala kang matakbuhan. Sarili mo lang. So, nag-ala lapu-lapu ako. Atapang atao. Nakasurvive naman. At kailan lang, by last December, eh, naka-experience na naman ako ng isang ano, wave. Yan, nakasurvive. Fe- February na ngayon, February five. Chinese New Year namin tinitape to. So, nakasurvive. So, mag-aabang pa ng next wave. Hindi lahat ng tao ganun. So, may mga tao hindi kaya yung ganun. So, kung ikaw, feeling mo malakas ka, pwede mong gawin na mag-rescue sa kanila. Di ba, Franz? Ako tawa lang. <laughs> Yan. Pag nababurnout ka na sa, sa problema, sa trabaho, at sa kung ano-ano pa man, matutong mamasyal, matutong maghanap ng lugar kung saan pwedeng ma-relax, mag-let uh, go ng mga inipon mong sama ng loob. Dapat yan, pinupunta yan sa C R, pina-flush. Okay? Ah. Yan. Kasama ko ngayon si Franz. Yan. Tinapon niya yung piso niya nakita dyan sa paligid. Sabi ko doon niya tapon sa ano eh, sa wishing well, na pag piso lang yung laglag mo, saglit lang din matutupad yung wish mo. <laughs>
Tingnan po natin yung wallet ko kung may bumalik pa
Ang wish namin sana may maglaglag ng ano, ng camera para sa amin.
Ang dami po, ang dami.
Sa akin seven hundred D, masaya na ako doon. Yung gamit ni Boy First Time. Mm.
Ayan po. Tingnan niyo po.
So, um,
Dami po tayong piso dito.
dito ko tatapusin yung aking sentimiento. Sa sentimiento ko kanina, nag-isip ako ng isang magandang pwedeng pag-usapan na ano, makabuluhan naman. Yan. Gaya nga ng promise ko sa inyo, every time nahahanap ako sa camera, ay may sense yung lagi kong sasabihin. Okay? So again, pagka nakakita kayo ng ang tawag ito, ng kaibigan niyong may problema, huwag mag-hesitate na tulungan sila at kausapin kung may time. Kasi minsan hindi sila sumisigaw na kailangan nila ng tulong, pero dapat bilang kaibigan, eh ano ka doon. At uh, sensitive ka doon kung tawagin. Okay? So this is KuyaDhenz again, nagsesentimiento dito sa Fort Santiago sa Intramuros, Manila. Signing off.